Panalangin kay San Gabriel Archangel. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Gabriel, Banal na Archangel, ikaw na siyang may dala ng mga lihim ng Diyos para sa kanyang mga hinirang. Kami na mga anak ng Diyos tuwina'y nagbabantay sa kanyang tagubilin at utos. Sa iyong makapangyarihang pamamagitan, naway aming tanggapin ang kanyang mga salita at mensahe kasama ni Maria, aming ina, upang siya ay purihin at igalang. Naway maipakita namin ang pag-ibig ng Diyos sa iba sa pamamagitan ng aming mga mabuting halimbawa. O San Gabriel, ipagkaloob mo sa amin ang biyaya at ipahayag sa Diyos Ama ang aming mga sumusunod na kahilingan. Banggitin ang iyong kahilingan. Sa ngalan ng kanyang bugtong anak na si Jesus, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.